Mga i-post niyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga pareha. So, sa namin, ang mga ipinost niyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin, hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilihat ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga points na kailangan pa namin para sa dagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!